Punta tayo sa Shopee. Mag-copy tayo ng link. Search natin yung item na ipopromote natin. Then, ayan. Yan yung pinopromote ko. Click lang natin yung arrow. Then, copy link. Punta tayo sa Facebook. Mag-create na tayo ng reel. Ayan, click na natin yung reel. Hanapin natin yung product na ipopromote natin. Ayan. Click lang. Siyempre, mas maganda na may audio. Search tayo. Ayan. Search tayo pang Christmas. Ayan. Okay. Click na natin ang next. Lagay tayo ng caption. Okay, hanapin natin yung see more settings. Click natin yung add topics. Then, hanap kayo ng topic na related sa product na pinopromote nyo. Sa akin ay, since Christmas lights siya, home improvement. Then, click natin ang save. And back tayo. Hanapin natin yung earn money. Click natin yung add product links. Since may nakakopy na tayo na link sa Shopee kanina, click natin tong create custom link. Then, paste natin yung link dito sa URL.
Then, click lang natin yung save. As you can see, nandiyan na po yung product na pinapromote ko. Click lang natin ulit yung save. Ayan, nandiyan na po yung link ng product sa Earn Money. Okay, pwede na natin i-share yung reel. Ayan, check natin kung na-upload na. Ayan, pag-click mo niyan, makikita mo na yung link ng product. Pag-click ulit ni buyer yan, mapupunta na siya sa Shopee. Ayan na yung product. Pwede niya nang i-add to cart. Yun lang.